pang 1 milyong pasahero ng ating libreng sakay bus. Habang nasa Manila, naging pasahero siya ng libreng sakay mula sa Ortigas Station patungo sa Cubao Q-Mart. Nalaman natin na yon ang unang pagkakataon na sumakay si Drew sa libreng sakay bus ng OVP. Our free transport service program has helped commuting students, the general public, and people like Drew and Emeline, who works at a BPO company in Cebu. Kada adlaw gaatang si Emeline sa bus nga atong gi-assign diri sa Cebu. Tungod kay matod niya, duna siya'y matigom gikan sa budget nga alang unta sa pamasahe. Ang tinigom nga plete, gamiton na lang sa lain pang mas importanteng galastusan sa panimalay. Mayroon na tayong pitong bus na nagbibigay ng libreng sakay sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas. Isa sa